Magandang araw muli mga kaibigan at welcome back muli sa ating YouTube channel. Ang gagawin naman natin ngayon ay yung paggawa ng mga bilog na design ng bakal. Ayan, at kung paano natin ito niraround gaya ng mga ring mga kaibigan, at kung saan natin nilalagay ang mga ginagawa nating mga ring sa ating pagwi-welding. So baybayan natin mga kaibigan. Ito kasi yung pangunahin nating negosyo dito mga kaibigan, itong kalan ng uling. Kaya kailangan dito marunong tayong gumawa ng mga ring na ganyan. Ayan, sa bawat isang kalan kasi na di uling, dalawa yung ring niya mga kaibigan. Isa yung nasa gitna niya, yung ginagawa natin ng ano niya, parilya niya. At saka yung nasa ibabaw, yan naman yung stopper nung ilalagay nating kaldero o palayok na lulutuan natin para hindi magalaw yung nakapatong dyan. Yan. Yang mga yan, yan ang nilalagyan natin. Kaya pag gumagawa tayo niyan, kung ano yung sukat nung yung ibabaw ng kaldero at saka yung gitna niya, yun yung gagawan natin. Kahit pag nasanay na tayo, kahit hindi na natin kailangan pa ng ano yan, yung pinaka-binder niya. I-actual na lang natin kasi iba't ibang size ng mga kaldero. Katulad nito, yan, malaki. Tapos yung mga yan, medium, large, ganyan. Kaya dapat alam nating tansyahin mga kaibigan. O, ayan. Kaya ito yung pangunahin nating madalas tayong gumawa ng mga bilog na round bar. Ang karamihan nating ginagawa ay katulad nito, itong 10 mm na round bar na RSB. Ayan. Dito lang natin ito ginagawa mga kaibigan to. Mayroon lang tayong magkadikit na bakal na may pagitan sa gitna. Diyan lang natin sinusuot yan. Ina-actual nating niraround yan mga kaibigan. Gamit natin ang martilyo, at kung minsan pagka medyo matigas yung bakal, ginagamitan natin yan ng maso. Ayan, kaya may maso tayo dyan. Basta may makapal lang tayo na bakal na katulad niyan, para hindi siya tatakbo-takbo, makakagawa na tayo. Ayan, ito kasi yung pangunahin nating ginagawa ng pinakaring. Kaya noong una medyo nahirapan din tayo kasi talagang mahirap gumawa ng bilog. Karamihan sa mga nagagawa natin nung bago-bago pa lang tayo ay parang itlog.
Ayan, panoorin ninyo mga kaibigan kung paano namin ito ginagawa. Ito, simulan na natin ito. Mayroon na tayong pinutol na RSB na ganito. Unti-untiin lang natin na hilain. So, ito na siya mga kaibigan, di ba? Kunting ayos na lang, round na round na ito. Ito naman yung paglalagyan natin. Unahin natin yung nasa gitna.
Bumalik ako dito, bawal naman naka-short daw.
Ayan, katulad nito, hindi siya kasya sa loob. Putulin natin. Ayan. Kailangan din, meron din tayong ganito, lagaring bakal. O kaya speed cutter pang putol natin. Sige, mamaya na to. So, ito na siya mga kaibigan. Kaya may awang siya. Anuin lang natin, ayusin na lang natin. Yan, pukpukin lang natin na hindi malakas. Hanggang sa magdikit yung dulo niya. Oh. Tapos pantayin natin.
Oh. Ito na siya mga kaibigan, oh. Parang bilog na bilog na siya. Ito na yung ilalagay natin dito sa gitna niya. Oh. Sakto sa gitna yan. Yung pang ibabaw na lang uli ang gagawin natin. Kaya ayan na mga kaibigan, may dalawa ng ring itong ginagawa nating kalan na diuling na kaldero. O ayan. Simple lang mga kaibigan, oh. Di ba ang dali lang na gawin? Yan. Ito yung magiging kalabasan niya. Ayan. Pag nakagawa na tayo ng mga ring. O, ito yung nasa ano niya, ibabaw niya. Yun naman yung nasa ilalim. Yan yung lalagyan natin ng parilya niya. Ayan. Ito na yung tapos mga kaibigan. Oh. Kaya ang dali lang to sundan pagka gusto nyo gumawa. Yan lang yung mga gamit natin. Meron lang tayong mga ganyan. Mga bakal-bakal dyan. Mga kaldero na sira. Ayan. Mga gamit. Naipakita na rin natin kung paano natin wini-welding yan yung mga naunang video natin. Kaya pakipanood na lang yun kung gusto nyong masundan pa yung mga iba pa nating ginagawa na kalan na di uling. Ayan mga kaibigan, naipakita na naman natin yung mga teknik natin sa pagbilog ng mga bakal na ginagawang ring. Kaya kung nagustuhan po ninyo muli yung mga ganitong panood ay please lang po paki-like, share at subscribe. Pakipindot din po yung notification bell po dyan at Para mapanood nyo pa yung mga iba pa nating mga ginagawa. Katulad ng mga paggawa ng mga ganyan mga kaibigan. Oh. Ayan. Pwede rin kayong mag-comment dyan sa ibaba at patuloy nating basahin mga kaibigan. Kaya hanggang sa muli po at magandang araw po sa inyong lahat.